Mga kabayan, alam niyo ba kung saan unang itinaas ang unang watawat ng Pilipinas? Noong Hunyo 12, 1898, sa Kawit, Cavite, unang iwinagayway ni General Emilio Aguinaldo ang ating bandila bilang simbolo ng kalayaan mula sa mga Espanyol. Ang asul ay sumisimbolo sa kapayapaan at katarungan. Ang pula naman ay tanda ng katapangan at kagitingan ng mga bayani, habang ang puti ay sagisag ng kalinisan at pag-asa. Sa tatlong bituin, makikita ang pagkakaisa ng Luzon, Visayas at Mindanao. At ang walong sinag ng araw ay kumakatawan sa walong lalawigang unang nag-alsa laban sa mga mananakop. Ang ating watawat ay hindi lang tela. Ito ay pagsasagisag ng dugo, pawis at sakripisyo ng mga Pilipino para sa kalayaan.